Everyone, good afternoon po sa inyong lahat or good afternoon po sa atin lahat, no? So, ngayon guys, tayo ay magbo-vlog about sa ano to guys, mga gamit to mga lads na itatapon na sana. Ngayon, dito kasi sa Korea mga lads, pag naglilipad sila, tinatapon po nila yung mga gamit nila, no? So, sayang din kasi mga lads, kaysa bilhin mo to sa mga second hand, magkano din mga lads? Mahal din. So itong mga gamit na to mga lads, hindi mo to mabibili ng ano din mura mga lads pag nasa ano na to, nasa second hand, no? So ngayon, dahil nakaano kami sa website na yung kung gusto mo pagka ito itapon mo o kung gusto mo na ano, kunin mo to sa bahay ko, parang ganun ba guys, kunin mo to kasi itatapon lang to, parang ganun ba guys. Binibigay ba yung ano ba yung group na yan, parang ano bang pangalan, Coupang, hindi Coupang, sa baha, basta yun nga guys, no? Ngayon, ipapakita ko sa inyo mga lads kung ano yung mga itatapon sana, no? So ito po yun siya guys. Wait lang. Ito po yun sana siya mga lads, itatapon namin, ay itatapon sana ng ano, may-ari ng bahay. Ngayon, sayang din kasi mga lads. Ito po siya. So wait lang. I-ano natin ang camera.
Go.
So ito guys, tingnan natin, ito yung itatapon sana guys, no? So mahal sana to mga lads kung itatapon nila, no? So ito pag binibili mo din to sa ano, second hand mga lads, magkano din to? Ito ay sapin po to mga lads sa example pag nagdi-dating kayo, ayan. Pag nagdi-dating kayo mga lads, ayan. Ayan oh. Mga ano yan. Yung parang sapin ba siya guys, pag example magdi-date kayo ng mga ano mo, syuta mo or sino ba. So sayang din to mga lads. Ito po itatapon sana to mga lads. So sayang. So kinuha ko na, at least ipapadala natin sa Pilipinas kaysa mapakinabang pa to sa Pilipinas, di ba mga lads? So ito, ano to yung ito muna guys, ito. Ito siya, ano siya, butas siya. Kaya lang ano siya, ka-size ko. So ito, maganda to mga lads pagka sinuot. Walang sira to lads, hindi to mga ano ha, kasi ano to. Ayan oh, kasya. Tapos, ang kagandahan kasi nito, may mga ganito, di ba pag ganito mahal to mga ganito, di ba? Ano to yung pang nanguha ka ng mga ano, basta sa panbasakan or mamingwit ka o saan ang gusto mo guys. Ayan. So ito po, nandito po yan siya. So pag sayang, di ba, pag tinatapon mga lads. Ayan ah. So ito po. Ito naman mga lads, ano to yung parang ano siya, yung packbag na pag, example, pag nangahoy ka, kukuha ka ng kahoy or mga mabigat na mga bagay guys. Ito siya, parang packbag. Ayan. Ayan. Ilalagay mo lang parang gano'n, ipapatong mo lang dyan. O, di ba? Ang galing ng ano. So ito, itatapon lang dito mga lads. Mahal to mga lads. Hindi ka makabili to ng ano, mura. Ngayon, ang ito naman, ano to, parang pangsapin din to. Ano, paano to?
Basta ang daming guys, ano, ang daming mga mayaman kasi sila guys, ano, pagka ano, pag naglilipat kasi sila mga lads, tinatapon lang talaga nila itong mga gamit na to. So sayang mga lads, pag itatapon, ipadala na lang to sa Pilipinas kasi mapakinabang pa nila, di ba? Doon sa Pilipinas. So ito, ipapadala. Di ko alam kung ano to mga lads. So yung siguro yung lilipat ng bahay, baka ano siya, mahilig sa outing. Mahilig siya sa labas, no? So ito siya mga lads, ano to? Ayan. Ano to, yung parang pag nag-autobike ka, pag nagmumotor ka, parang raincoat siya style mga lads. Parang raincoat siya, di ba? Mahal to pag ano binili to mga lads, hindi ka makabili to ng 500 mga lads, mahal to. Kasi ano to, yung pang autobike, pang motor ba? Ano ba? Pang motor siya, pambiyahe. Tapos o di ba kung mamingwit ka, o basta ito siya pang ano siya, pang travel guys. Pero ito, mapunta to kay Alejandro. Kasi siya may mahilig sa motor. So ito yung kagandahan ko mga lads, kasi hindi ka makabili nito. Ito, yung parang ano siya, yung pang mountain, ano ba tawag yan? Ito. Ano ba itong tawag mga lads? Nakalimutan ko na to. Parang bahay na yung ano. Ito, alam nyo ba ito mga lads? Yung pang ano siya, yung
Tent.
Yung ano? Basta yung ano guys na gagawa ng bahay, parang ano, yung kampo-kampo sana. Alam niyo ba guys?
Tent nga ni. Tent.
Tent ba yun?
Mm.
Oh. So ito siya guys, itatapon sana niya mga lads. Hindi ka makabili ng ganito na mahal to mga lads. Ay ano, mahal to. Pag ganito mga lads, siguro mayaman yung Koreano na yan. Ano, itatapon niya lahat mga gamit niya. Hindi lang to mga lads, may nakakuha na iba mga lads. Hindi lang ganito ang itatapon sana. Ayan, ayan oh. O di ba? Meron na kaming <laughs> ganito. Pero ito, siyempre, papadala natin sa Pilipinas. Parang kampo-kampo siya. Siyempre, ito din, pag nagmamountain, kaya lang medyo, ano na, pero okay lang yan, natural sa gid guys, kasi ano yan, pag yung nagma-mountain kaya yata, pang ano to, ewan ko, pamlatos yata to sa ano, pamalo. So ito, meron pang mga ganito mga lads, o di ba yung bag na to, okay pa kaayo, di ba? Okay pa kadayaw. So hindi lang yan mga lads, ito. Ito siya, pansapin din yata to sa mga ano. Ayan, pag yung parang ano rin siya. So yan guys, anong binibigay. So ito din, mga lagayan yata to ng mga, iwan ko anong mga lagayan to. So, may pangalan pa nga mga lads, oh. Ayan, may pangalan pa. So ito siya guys, ilapit mo yung camera. Ito. Ano to siya mga lads, gloves na panapton. Ayan, so ito di ba? Free. Hindi free. Ano nga, itatapon na nga sana niya. Ayan, itatapon sana niya ito mga lads. O di ba mga lads, kaysa ano, ipapadala mo yun sa Pilipinas, magagamit to sa Pilipinas mga lads kasi yung mga mag-aani sa atin, di ba? Madami oh. Tingnan mo, ang dami, sayang yan mga lads. Di ba? Ganyan dito sa Korea. Mayaman.
Mayaman sila, mga lads. So ito guys, ito. Sandali, ano ko muna kasi makalat. Ito, hindi ko alam kung saan to. So ito guys, bingwit. Alam niyo naman siguro kung magkano ang bingwit, mga lads. Mahal. So ito with ano na to guys, with box na to, with ganito na siya guys. Bingwit po ang laman niya, mga lads ha. Bingwit, ayan. So hindi ko na iano guys kasi baka magumung kinuha na yung ano bingwit ng laman ni ano ni Kurimaw kasi mamingwit daw siya. So ito po yung lagayan niya. Grabe no, ang mahal nito, mga lads. Diyos ko, hindi kayo makabili ng ganito, di ba? So ayan. And then meron siyang ano ito guys, ito. Ano to, raincoat. Raincoat siya, o di ba? Saan ka? Magkano din to kung bibili ka? Hindi ka makabili to ng 100 sa ating mga lads. So ito, ano din to mga lads? Bingwit din ang laman. Kaya lang, kinuha na ni Kim yung laman. Tinatry niya. Ayan. So ito. O di ba? Ang dami mga lads. Ayan. Tapos mga lads, alam nyo ba ito mga lads, ano to? Lutuan to? Ito itatapon sana to mga lads. Binigay din sa amin. Pero ito hindi ako sure ito na mapadala sa Pilipinas. Siguro dito lang siguro din to. Ibibigay ko din sa mga nagluto-luto din to kasi may set kasi to siya mga lads. Ito siya. Yung tikim, yung parang tempura, ano ba yung gagawin dito? Yan oh, dito magpipirito ka ng manok, magpipirito ka ng kung ano-ano na lang pirituhin mo dito mga lads. Ito siya. Set na to siya. Kaya medyo mahal to mga lads pag nabili mo. Ayan oh, di ba magpipirito ka niyan. Ayan. Sayang to mga lodi. Ayan oh. Kung malapit lang sana ang Pilipinas, ipapadala ko to sa Pilipinas. So dito, ano, ano mo ya, cut mo muna ya kasi ano.
Ano yun?
So ito guys, dito ko nilagay to guys sa mga istakan ng mga ano guys kasi dati ano dito nandito lahat ng mga ano ko dito mga lads, mga stock ng mga ano. So ito guys, di ba, pag ano, ipapadala ko dito sa Pilipinas mga lads kasi sayang din to, ano to, lutuan ng ano yun, ayan oh. Pag yung ano kasi dito sa Korea kasi hindi sila kumakain ng hindi pa mainit. Kaya yan, paso ba yung tawag diyan? So meron ano guys, bukod diyan meron to dito mga yan mga platito, ayan oh. Ang dami guys, ayan oh, ang dami. So yan, itatapon lang sana yung mga lads. Sayang talaga mga lads. Tapos ito sa ilalim, kasi mabigat, so hindi na natin anuhin yun guys. Yan sa ilalim, mga plato yan na ganito oh. Mamahal to ng mga, ano guys, mahal to ng mga, ano kung bibilhin nyo, Diyos ko. Ayan oh, mga lads. Yan ganyan, lahat yan ganyan. Ganyan lahat.
So, ang dami mga lads. Ayan. So, pwede natin yan ipadala sa Pilipinas at i-ano natin mga lads. Ayan oh. Ang dami, di ba? So, ganyan yan dito yan sa Korea mga lads. Tinatapon lang pagka alam nilang pag nagsawa sila, tinatapon lang. Tapos pag naglilipat sila mga lads, hindi nagdadala ng mga lumang <laughs> gamit kasi malas daw yun. Sa atin naman kasi pag kaya pa, pag okay pa yung ano gamit, hindi natin tinatapon ano. So sila kasi ano eh, hindi nanghihinayang kasi nga bukod sa ano mapira. So ngayon guys, itong mga to ipapadala ko to sa Pilipinas. So yun lang po guys, thank you for watching guys. Ayan, please support po sa akin Facebook account. Kalokohan ni Mami. Ayan, thank you po. So thank you guys. See you my next vlog. Thank you so much for watching guys. Please support and subscribe my channel. Thank you.